Parang ah, oh, may pang post ka okay. sa YouTube. Blow. Oh, blow na. Ay. Sir Dil. Oh, eh. oh, ikaw ka next he Ay, oh, grabe. Pa. Ay. Mo. Oh, oh, sino naman okay. sunod? Oh, na. oh, oh, na na. oh, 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 ikaw naman. Pa, tayo. Hindi pa tayo na. Oh, blow na. Oh, ikaw na muna. Oh, ay, sindi! Ay, nakaw naman! Sindi, kakatatay! Dali na!